Sinasabi ko lang yung totoo. Kung nagagalit kayo sa katotohanan, nasa sa inyo na po yun. Diyos na po, sa Diyos na po tayo sumagot, 'di ba? Meron kasi mga ngayon na cabinet, yung parang kasama na nagda-drugs talaga. Kaya nga sabi ko, sige na lang po, sige na, gawin niyo na po yung hair follicle <laughs> test para masagot niyo yung mamamayang Pilipino.
So it's not only the president who should take the hair follicle, no?
Yeah, no.
We should demand from each and every Cabinet members to take the hair follicle test.
For all the leaders. Ako, even Congressman, senators, if you're not hiding anything.
Sa paglabas po ni Miss Cathy Binag ay marami po tayong nalaman, marami po siyang naibulgar at ayon nga sa kanya, ikasama umano sa Voltes 5 ay walang iba kundi ang ating presidente umano na si Marcos Jr. na umano'y nagsisinghot umano ng white powder substance. At ang sinasabi pa po dito ni Miss Cathy Binag ay pati po itong asawa na si Lisa ay inoperan din umano siya kung gusto niyang subukan. At duda rin po itong si Miss Cathy Binag, iba ka umano itong si Sandro ay gumagamit din. Naku po, matinding mga allegation ito, mga kababayan. Ngunit para kay Miss Cathy Binag ay handa na po siyang harapin. Ha? Dahil ang pagkakaalam niya ay posibleng kakasuhan siya ng mga ito dahil sa kanyang pagsasalita. Ngunit handa na umano ito at ayon nga po kay Miss Cathy Binag, mga kababayan, mayroon pong 150 pieces na USB na ikinalat niya sa kanyang pamilya at kaibigan. At handa umano itong ilabas kung sakali mang may nangyaring masama sa kanya, either physical, emotional o kinasuhan, baka ito ang kanilang gagamitin para patunayan ang kanyang mga allegation. At hanggang ngayon po, mga kababayan, hindi pa rin nagsasalita itong dati niyang kapartner na si Tony Boy Florendo para pasinungalingan itong sinasabi po ni Miss Cathy Binag. Mga kababayan, pabor po ba kayo na dapat magpa-hair follicle drug test din po itong si Lisa at itong si Sandro? Kasabay po sa panawagan natin kay President Marcos na magpa-hair follicle drug test na para mapatunayan at mapasinungalingan itong allegation. Particularly po na may nakita po tayong video na umano'y siya ay sumisinghot. May sinabi po si PRRD at sinabi po ni Agent Morales na legit po itong dokumento na sana po ay hahalugugin, i-raid sana ang bahay ng isang kilalang artista na si Maricel Soriano dito po sa Taguig BGC, mga kababayan po natin. Anyway, para po sa karagdagang sinabi po ni Miss Cathy Binag, ito panoorin natin, mga kababayan.
Ito yung nangyayari sa atin, it's like, alam mo yung who's the king in the Bible na super feeling niya siya yung pinaka-powerful?
Anything Bible, don't ask me.
<laughs> Anyway, so Yeah.
I don't know. Who? Nebuchadnezzar?
Yes, 'di ba? And then even si King David na kinampihan ni God, 'di ba? Parang pinut siya, naging king siya, right?
So, Yeah, so Cathy, what you're saying now about the poor, kasi you said may mga charity-charity sila, pero sa totoo lang, ang tingin nila sa poor, sa mga mahihirap, pwedeng ginagamit lang.
then he abused his power. Exactly. Siyempre for taxes, may foundation ka. <laughs> 'Di ba? Parang to save, yung parang ma ano ka, ma-exempt ka sa tax.
<laughs> So, bistado po ha, pati itong mga foundation, foundation, baka, parang mukhang may naalala ko. I don't know kung naalala niyo po itong foundation na ito, ha, na ginagamit umano ng isang senador para magkaroon ng tax exemption. Ang kanyang napakalaking radio program na humahakot ng milyon-milyon kada buwan umano. Eh, mukhang totoo po itong sinasabi ni Miss Cathy, ano, na lahat po ng mga politiko ay may mga foundation foundation kuno para exempted po sila sa tax. Anyway, balik po tayo sa issue, mga kababayan po natin. Eh, napakarami pong alam itong si Miss Cathy Binag. Kaya ako, nung unang nakita ko pa lang ito, pagbungad pa lang na pagkwento niya kay Miss Maharlika, ay sabi ko, legit ito. Mahirap nilang patigilin ito. Mahirap nilang sabihin na AI ito or deepfake ito. Dahil totoong tao ang nagsalita at base mismo sa kanyang experience. Di ba? Inoperan siya at buffet yung kanilang estilo ng paggagamit. Naku po.
Kasi nagpa-party sila, di ba? Party ng party. Nagulat kasi ako nung when I look back nga, parang I was so foolish kasi I thought it was going to be like PRRD. So foolish kasi I heard that they were going to have an inaugural ball.
Yeah.
No, I heard. So I went to one of them, somebody close to the couple, and I said, maybe you should advise them not to do that because, you know, the Marcos name and ostentation and plunder, etc. And then they just laughed it off and continued to have three inaugural balls. No? And then I found out that, so I was so stupid in thinking that <laughs> it mattered to them what people thought. No? So, and then the first thing pala that I read, no, si Liza Marcos did was to build a kitchen, caterer. So gulat ako, catering? What for? So I thought, maybe they'll have a soup kitchen there for the poor.
Yeah.
Turns out, no, because they were gonna party.
Yep.
No? And party using people's money and in a place that's surrounded by slums.
Yeah.
So that yung walang pakialam sa sensitivities ng mga mahihirap, hindi nila alam yon na nasasaktan, na nakikita nila na itong mga katabi ninyo, nagugutom yan. Thanks to you, hunger and poverty is at an all-time high, di ba?
Yeah.
And yet they party with fireworks and all of that. So, did you see that indifference?
Opo. Yung ano na lang, yung talagang isa talagang kaya nag-post ako ng ano, naiirita na ako.
Really? Yeah.
Ilalabas ko na si Voltes 5. Yung nakita ko kasi rin yung, di ba remember lalo na yung nagbagyo tayo? That's
Ako po. <laughs> Ilalabas na ang Voltes 5. So, dyan po tayo excited, mga kababayan po, no? Sa pelikulang Voltes 5, na mukhang isa po sa mga bida doon ay si Marcos Jr. daw. Umano, ha? Kasi hindi pa naman natin nakumpirma, mga kababayan. At sigurado pinaghahandaan na ito ngayon ni Abalos kung paano niya sasabihin na itong mga miyembro ng Voltes 5 ay mga <laughs> Koreano o kaya mga AI or deepfake. So dyan po tayo excited. Baka sa ngayon ay nagpaplano pa sila kung anong gagawin nila dito kay Miss Cathy Binag para mapapatahimik nila ito. Kasi si Maharlika, kinasuhan na po nila eh. At ang kinuha nilang abogado sa Amerika, aba, hindi basta-basta. Napaka big time, di ba? Para siguraduhin nila manalo sila.
500 billion pesos. Imagine ilan tayo, 100 million. Kung dinivide nila yung perang yon, di gumaan-gaan yung buhay ng iba na nangangailangan, di ba? Tapos parang, right now, parang hopefully, you know, my friend from Congress, my friend, yung mga nirerespeto ko, ang taas ng tingin ko po sa inyo, sa Congress, tsaka sa Senate, tumayo po kayo para sa bayan kasi niluklok po kayo ng mamamayang Pilipino dyan.
I have a question, no? It's a two-part question. In the time that you were with your ex-partner, have you seen any manifestation that the use of cocaine actually compromises the ability of a person to think or make decisions?
Oh, yes.
And do you see this manifestation with the president?
Oh, yeah. Yeah. The way he answers sometimes. Actually, not sometimes, most of the times, kasi I'm watching now how he answers and the way, like, even the First Lady act.
Yeah. Yes,
And I know you will, ang daming tataas na kilay dyan na alta na kaibigan nila. Again, <laughs> I'm just saying that sinasabi ko lang yung totoo.
Who cares?
Kung di totoo yung sinasabi ko, eh di po awayin niyo ako. Di ba?
Napakatapang nitong babae na ito, mga kababayan po natin. Kung hindi totoo, edi awayin niyo ako. Di ba? Basta pinapangalanan niya po, ha? Pinapangalanan niya po, mga kababayan, at sinasabi niya nga po yung mga aksyon ni Marcos pati si Liza. Aba, obvious daw. Obvious daw na gumagamit. Hala.
Kung mamatay na ho tayo lahat, <laughs> mamatay ng mga anak natin sino nagsisinungaling sa atin. Okay?
Yun.
So, for me, sinasabi ko lang yung totoo. Kung nagagalit kayo sa katotohanan, nasa sa inyo na po yun. Diyos na po, sa Diyos na po tayo sumagot. Di ba?
Yes, and the reason why I'm asking the question is that being a president, in every given time and opportunity, nasa kamay mo ang buhay ng mga sundalo, ng mga pulis, ng ating bayan, no? When it even comes to economics, kung saan pupunta yung economic operation na nangyayari sa mga Pilipino, is that you must be at your best at any given time to make this kind of decisions.
Opo.
And if we see that the president is compromised in any way, then he is no longer capable to lead the Philippine National Police and the Armed Forces of the Philippines. Kasi ano na yung moral accountability mo and where you are in your moral pedestal na sabihin na I'm your commander-in-chief, no?
Opo.
When you know for a fact that your decision-making is compromised by the use of cocaine. And that's why I'm asking the question, do you see these manifestations? Kasi we will ask the Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police, na ano naman yung moral obligation nyo and moral accountability nyo if you know for a fact that you are being led by a drug addict or by a cocaine user, no? So, kung hindi nyo kayang magbigay ng accountability or mag-demand ng accountability, do you expect more, no? Yung kasama natin sa indigenous communities, yung sa mga urban poor, to make those kind of demands, while in fact, kayong nasa power cannot even make that demand? Kasi it takes a lot of courage to do that. So, ang tanong natin is, do you have, sa Armed Forces and sa Philippine National Police, with this kind of evidence that we have at hand, do you have the moral courage to demand accountability from your commander-in-chief?
I think they have the right.
Yeah.
Because like they are here to protect the people.
Yes.
You know, yes, I understand that you need to protect also our president. But if you're like any other like leaders in our country, but if you are like, if you're seeing something wrong and it's like, you know for a fact that in the future it will be more damaging and you guys are the frontliners, kayo yung nasa harapan, kayo ang isasalang eh. Simple lang. Nandyan sila sa likod, kayo humaharap. Gusto nyo bang maraming masakripisyong military and kapulisan dahil sa mga maling desisyong ginagawa nila? Dahil sa kanilang personal na interes? Hindi po ba dapat hindi?
Aside from ano, aside
So, napakagandang panawagan ito, mga kababayan po natin, ano, para sa ating men in uniform na I think baka kailangan na po nilang umaksyon, kailangan nilang i-examine itong video, itong PDLX at itong buhay na testigo, mga kababayan po natin. Kailangan na po nila mag-isip, kailangan na magmuni-muni at gawin po yung tama, mga kababayan. Kasi kung ang pulis, ang kasundaluhan ay hinuhuli po nila yung talagang mga durugista at yung lumalabag sa ating batas. Pero kung ito po ay nakikita natin na yung namumuno sa ating bansa, may mga naiwan pa dito na WPS sa kanyang ilong, di ba? Tapos ang aksyon pabago-bago, ika nga sabi ni Miss Cathy, yung kanilang isip nga po ay hindi stable. At minsan nakakalimutan nila, nabablangko. So which is isa po yun sa nakikita natin tuwing magsasalita ito. Ngayon, mga kababayan, kailan kaya umaksyon ang pulis at kasundaluhan po natin? No? Kailangan nilang umaksyon. Siyempre, ang sambayanang Pilipino nandiyan na yan. Pero marami pa rin sa ating mga kababayan na nagiging tanga. So, naniniwala pa rin ano, sa ginagawa nitong administrasyon ngayon. Pero kita natin, sobrang palpak. Di ba? Flood control, ekonomiya, utang, lumaki ng lumaki sa ngayon.
From one of the persons that you mentioned, nakikita mo ba yung ibang kasama nila na nagko-cocaine doon sa circle of governance natin who are making decisions for the people?
Well, meron kasi mga ngayon na cabinet, yung parang kasama na nagda-drugs talaga. Kaya nga sabi ko, sige na lang po, sige na, gawin niyo na po yung hair follicle <laughs> test para masagot niyo yung mamamayang Pilipino.
So it's not only the president who should take the hair follicle, no?
Yeah, no.
We should demand from each and every Cabinet members to take the hair follicle test.
For all the leaders. Ako, even Congressman, senators, if you're not hiding anything, do it. 'Di ba? Parang magagalit kayo sa akin. Pero 'di ba, you're leading the country. You have a child, may anak kayo, may apo kayo, 'di ba? Yung mali, mali, wag natin itama yung mali. Wag natin i-normalize yung hindi normal. Wag natin gawing katanggap-tanggap yung kasalanan.
Sa mga, alam mo ma'am, let us be clear kasi dito kasi yung first lang line of defense was to destroy your character. But in law, no? In matter of evidence, it does not matter kung ano yung previous conduct ng witness mo. Why? Yung pinaggagawa ba yun or yung whatever be the character of Miss Cathy, for example, naging dahilan ba yun para suminghot ng cocaine ang president? No?
Yeah.
It is a totally different fact so that the appreciation of that evidence is on the factual narrative behind that incident. Eh anong pakialam ng nakaraan ng isang tao? So that's why sa loob ng korte, hindi tinatanong eh, bawal actually tanungin. Unless it's very relevant, pero bawal siyang isama sa cross-examination mo ang previous conduct because it does not matter. It's not a part of the fact that's being questioned. So yun yung, kasi siyempre maraming maglalabas na ganito si Miss Cathy. I'm very sure they will do that. I'm just saying na even in our constitution,
So marami na talaga, maraming naglalabas talaga ngayon na ganito si Miss Cathy. Kabit daw, pokpokers daw, na nagpapagamit, pinapatulan daw kahit pag so lahat po yan ngayon ay lumalabas na. Extreme na ngayon sa totoo lang po ha, yung kanilang paninira na ginagawa kay Miss Cathy. Pero gaya nga po ng ating sinasabi, walang magagawa ang kanilang paninira. Lalo lang sisikat itong si Miss Cathy at lalo nilang aalamin kung bakit kilala, bakit sumisikat ang babaeng ito. At kung maririnig lang po talaga ng mga matitino nating kapwa Pilipino, ay hindi malabo po na talagang sila ay maniniwala at isipin na lahat na mga pangyayari ay nagko-connect-connect na. So yung sinabi ni PRRD, yung PDLX, tapos Jonathan Morales, tapos ito na yung video, tapos ito si Miss Cathy. So kita niyo yan mga kababayan po natin. Konektado ang lahat ng mga isyu na lumalabas. At kung sinasabi nila ito ay hindi totoo, napakadali lang yan eh. Magpa-hair follicle drug test na po siya. At ang hamon nga po eh ni Miss Cathy Binag, isama na yung kanyang asawa at pati si Sandro Marcos. Dahil ayon sa kanya, eh, si Liza Marcos gumagamit umano. Sandro Marcos nagdududa siya. So maganda idamay na rin umano para magkaalaman. Siyempre, kung walang buhok, eh pwede naman kuko. Pwede po yan.
Even in our rules of evidence, it does not matter. What matters is ano yung ginawa niya and yung nung
So, gusto
I mean, even the Marcoses, their kids?
You can, Ano, pa-hair follicle test rin po.
Really? Really?
Opo. Opo.
So can I get you back to that night where you said the First Lady offered you cocaine, No?
Opo.
Was it a Yeah, he was senator
Senator siya noon, no?
I think so,
at that time, no? So, what did it seem like? Like it was normal for her to do that? Like it was
It was normal for her. Kasi una, territory niya yun eh. Tapos I'm with their closest friend. And they don't just invite or accept people in their home, right?
So iniisip niya kasi, kaalyado to, kasamahan to ni Tony Boy. Gumagamit din to. Yun pala ay bitag.
Right? So,
Pag kumbaga lifestyle talaga ito.
Exactly. Lifestyle. Lahat. Lifestyle yun. They trust them. And like, I will never feel sorry saying this. Because like, this is, again, it's not about me. It's about the countrymen.
Isa magsalita ka na.
So,
So in other words, Cathy, if it wasn't a President Bongbong Marcos that's there, you don't find the need to talk about this, right?
Yes.
But except that it is the Bongbong Marcos is a president and the First Lady is acting like the president, no, making policy, affecting policy, etc., di ba?
Yeah, pinatawad ko naman eh, 'di ba? Sabi ko nga, ang paglabas ko dito hindi naman for my own sake eh. Actually, ni-risk ko ho yung buhay ko.
Tama, tama.
Left and right, for sure. Tatry silang magdemanda sa akin. I'm ready naman. I'm really
So tama po yan, tama po mga kababayan. Nirisk niya po yung kanyang buhay. Delikado actually yung kanyang buhay. Eh, anytime pwede siyang ipagkurkor. Pero siyempre nanigurado ito, may <laughs> USB na po ito na pinapakalat. At least kung itinaya niya man ang kanyang buhay, eh mapapatunayan niya po yung kanyang mga allegation. So, saludo po tayo sa iyo, Miss Cathy.
Ready. I don't mind, 'di ba? Parang ready ako. Pero ako, I'm just speaking my truth. Yung katotohanan dito. Kung, parang yung experience mo, and yung nakikita mo, yung nangyayari sa mga kaibigan mo, yung alam kong pwedeng mangyari sa future ng mga anak ko, sa future ng mga anak nyo din. Hindi po ba kayo natatakot?
So, in the year na first na nakita mo si President and in the time that you were with your partner, so all throughout those years, mga 10 years, you know, so alam mo, during that period na gumagamit si Bongbong, our President.
Well, to be honest, like, I don't, kasi hindi ko naman siya nakikita every time, di ba?
But on those occasions na nakita mo.
Yes, oo.
So, hindi lang siya one time, it's also a period of time.
Opo.
So, hindi ibig sabihin na one time deal lang na malay mo, on that day and on that time, nag-try lang siya, no?
Hindi.
So, hindi nila pwedeng sabihin na, malay mo, this is the time I want to try, I'm curious.
Opo.
So, at least you can testify, you can state na it is something habitual and it's over a period of time.
Opo.
Attorney, I want to answer that question. No? You asked kanina if he wanted to, how hard is it to kick that habit, no, this addiction? It's very hard. It's hard enough even if you want to. No? You really need professional help. Pero a drug addict has at least five enablers, no, in a family. But this one, no, He doesn't even, he's not, the number one rule in the 12 steps is number one is you admit that you are powerless. But you admit and you stop all the lies. Do we see that? We don't see it.
Yeah.
And as Cathy just testified now, just told us now, no, they don't see anything wrong with it. It's a lifestyle. Do you want? Diba? Do you want? Diba? May ganyan-ganyan pa to si First Lady, diba? Nang pupush pa ng drugs, diba? So yun yung nakikita natin that they don't see anything wrong because I'll tell you something what I've learned about the rich, no? That's extremely rich. They're different. They think differently.
You have seen on numerous occasions that the president is using drugs, cocaine in particular, or naka-high siya. And in one occasion, you were with the First Lady na inalok ka pa ng cocaine.
Opo.
And that happened over a number of years. And that you are seeing the manifestation of the president is still using right now. So ano yung pwede natin sabihin ngayon sa ating mga institutions like Congress, who should be filing cases of impeachment because that's betrayal of public trust, that's violation of their constitutional duties. What's your message to the Armed Forces of the Philippines for the protector of the people, to the Philippine National Police who should serve and protect the people, and to the Senate? No? Because you are here. If you are willing to stand and be interviewed by us in this instance, it seems that you're also willing to stand before Congress, no?
Opo.
To be questioned.
Yes.
Yes. And I think that's what you have is sufficient enough to trigger an impeachment proceeding, if there will be, against the president, because nobody in their right mind in any country that should be led by a person who is using drugs.
Yes. Exactly. You know, ako, sabi ko nga sa'yo, naniniwala naman ako na hindi naman lahat ng nakaupo sa serbisyo is, ano, alam, masama. Or kaya ng diktahan.
Yeah.
Ayan, tama po yung sinasabi po, ang huling sinabi ni Miss Cathy, ha. Hindi naman po lahat Na nakaupo sa pwesto, mga kababayan po natin, ay kayang utusan, kayang diktahan.
Parang ito yung nangyayari. Parang ito yung nangyayari.
Di po ba, mga kababayan po natin? At least may mga opisyal naman dyan ng gobyerno na kayang manindigan po. So, isa na nga po dyan, itong si Vice President Sara, na imbis magpakontrol ito, magpahawak sa liig kay Bangag, ay mas pinili niya na na mag-resign dahil kailangan niya magdesisyon sa kanyang sarili. At hindi po maganda kasi ang kanilang ginagawa ngayon, hindi maganda ang kanilang pamalakad sa administrasyon ito. Kaya nadadamay lang po itong Vice Presidente. Kaya maayos na po na lumabas na po itong si Vice President Sara. Ganun pa man, mga kababayan po natin, kaliwa't kanan ngayon, extreme na po ang kanilang paninira. Dito kay Maharlika, itong kay Miss Cathy, so with Vice President Inday Sara Duterte. Pero dahil marami pa rin po yung nagmamahal talaga sa mga Duterte at gusto ng katahimikan, gusto ng katarungan, malaman po kung paano nangyayari yung mga ganito at hinahamon po yung mag-asawa, pati na rin yung kanyang anak umano, at dinadamay na na dapat magpa-hair follicle drug test din po siya para magkaalaman kung either siya ba ay addictus benedictus, totoo o hindi.
Totoo ba yung naiiwan na tawas <laughs> sa kanyang mukha o hindi? So sana po ay magsalita din po itong pinapanawagan ni Miss Cathy na ilan umano sa dating nakakaalam sa mga pangyayaring yan, eh dapat magsalita na po para maklaro na po yung issue. O di po ba? At kung ang ikakanta nila ay pareho sa tono po ni Miss Cathy, abay, paano po ito malulusutan ni Marcos Jr. at the same time itong si Liza Marcos, mga kababayan. So yan na muna yung ating update. Maraming salamat and God bless po sa atin lahat.